Hello, darling! How are you all today? This is your Ate Jai, and once again, you're on Ate Jai TV. New day, new ganap. For today's episode, ipapakita ko sa inyo ang Taekwondo class ni Blu. Tara, let's!
So, ayun nga mga darling, kailangan kong pumanik agad dito sa JB Sports kasi nga meron palang sparring sila Blue today, naalala ko. And hindi pwedeng manghiram ng mga gears. So, Diretso ako dito sa JB Sports and tumingin agad ako ng body armor and ng headgear. Ayan nga, chine-check kung kakasya ba kaya kay Blue itong headgear kasi small size ito and wala na silang medium size. Pero sabi okay na daw kahit mas maliit kasi para pag sinipa hindi agad tatalsik or kakalas yung headgear. Dapat talaga fit siya. Kaya ayan po. Sayang nga eh, akala ko markdown sila kasi old stock. Pero pagtingin sa cashier, nag-mark up pala sila. So nag-add ako ng 700 plus instead doon sa original price na binanggit nila sa akin nung una. Gawa nga ng markup. So ayan po, nakapagbayad na ako. Wala naman akong choice. Ayaw uli ni Blue kung ano yung gusto namin kainin. So, ang choice niya, mag-Greenwich na lang daw siya kasi nga ang haba rin naman ng pila sa Jollibee dito. Ayun, at nadatnan ko ang Kuya Teddy nyo na nakaupo dyan, naghihintay. Pupunta na kami sa Marugame Udon. Doon kami kakain. Ang order po ng Kuya Teddy nyo ay beef yakiniku don. Pero gusto niya lagi separate yung rice doon sa beef kasi ayaw niya ng masabaw or alam mo yun, yung sumasama yung kanin at saka yung lasa ng ulam. Basta ayaw niya ng ganun. So, umorder din ako yung sa akin, chicken teriyaki. And then, umorder din ako ng pansit. Yung beef yaki udon na halagang 195 pesos lang. Ayan yung iba nilang food. Bottled water, 20 yata or 25. So, ayan na nga. Masarap din yung mga ano nila na ganyan. Ayan, wasabi, my favorite. Ayan, kumuha ko niyan. Tempura flakes. Ganun. Wala lang. Ayaw na naman niya ng food namin. Gusto niya ng ibang food. Open mo na yung pizza mo. Wow, nagchi-chicken ang Blue. Okay. And then may isa pa.
Yung number 12, ma'am, yaki udon.
Apo.
Serve na lang po yung
Okay, thank you.
Thank you. Dito na kami sa parking, mga darling. Hahanapin natin si Thunder. Parang nakikita ko na si Thunder. Ayun, ang baby Thunder namin. Balik na kami sa bahay. Uuwi na kami. Ayan po, darling, oh. Nagrereklamo ang Blue. Masakit daw ang kanyang legs. Ganyan lagi yan after ng kanyang taekwondo class. Masakit lagi daw yung paa. Pauwi na po kami. Ang Kuya Teddy nyo ay antok na antok na. Gusto pa niyang, ano, makatulog pa. After kumain, mga darling, mamadali na agad na umuwi. Ako din, inaantok na din ako eh.
Wala, hindi pa ganun ka-bendy kasi hindi pa nagagamitan.
Hindi, tatali kasi yan sa likod na, di ba?
Kaya nga, pero hindi pa siya ganun ka-bendy. Ito, bend natin.
So, that was it, mga darling. Appreciate you all so much for watching. I'll give you something else and bring you somewhere else on my next ganap. See you again. Goodbye!
Bye-bye!